Hello, mga ka-missionary, it's a wonderful experience to get together here together with the co-missionary of AWR. It's a wonderful experience to camaraderie. And this morning, I found in the book of Revelation chapter 22 verse 1, sinasabi doon na pinapakita kay John na makikita yung puno ng kahoy na sa isang buwan ay nagbibigay ng bunga ng dalawa na beses. At ganun din po ating makikita doon na yung tubig na nanggaling po sa trono ng Diyos. Ating na-experience yan sa umaga nito na ito po ay nagre-reflect sa atin na darating yung panahon na tayo po ay ililigtas ng Panginoon na dalhin doon sa langit at ating na-experience yan mas sobra pa kaganda dito sa ilog na ating ngayon tinatamasa, na ating ini-enjoy ngayon. Mas sobra pa doon yung linis ng tubig na ating ma-experience yan. So, my friends, I invite you be there in heaven.